Hi guys, marami akong na-harvest na okra ngayon, oh. Ito ang haba, pero malambot siya. Hindi siya yung matigas. Ayan. Oh. Dami kong na-harvest ngayon. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ngayon, yung talong ko, mag-harvest din sana ako. May uod, hindi ko na kinuha. Hindi ko tuloy alam kung paano ko lulutuin tong okra. Wala namang talong. Kasi yung niluto ko kaninang tanghali namin, eto. Yung sitaw, kakapiranggot na natira, sitaw na may patatas. Ngayon, hindi ko tuloy alam kung paano ko lutuin to. Narbest namin dyan sa gilid bahay, oh. Diba? Hi guys, pupunta kami sa market, sa Total Mart. Maghahanap kami ng drawing pad.
Mommy, I know where's the cotton market.
Kasi may homework si Asher na drawing. At yung drawing pad niya ay naku, di ko maintindihan. Gula-gulanit. Kailangan palitan. May maliit doon. Pinagdodrawingan naman niya. Ay, kailangan bilhan ng drawing pad. Si Asis pumunta ng Parsa. Sabi ko, baka bili ng drawing pad at saka crayons. Crayons lang ang binili niya.
Mommy, when you be old, I will carry you when I grow up.
Sus, Mariosep, carry, carry, oy.
When you're old.
Sobrang init. Ang sakit sa balat yung araw. Grabe. Sunburn na, sunog na yung mukha ko at saka yung leeg ko, ang hapdi. Tignan nyo yung mukha ko, guys, oh. Tignan nyo yung leeg ko, oh. Sunog. Sa sobrang init. At yun. Bukas, holiday. Republic Day. Although walang announcement sa school at nag-aantay din ako ng announcement nila. Pero lahat kasi ng school, sina Ruth, sina Julie, nag-announce daw sila na tomorrow is holiday. Kaya for sure, wala din pasok sina Asher kahit hindi mag-announce ang school sa kanila. Kasi ang sabi nila noon kay Asis, basta daw kung ano yung holiday, susunod sila kung ano yung holiday na dineclare ng government. So, ibig sabihin, declare na holiday bukas, walang pasok ang school. Pero gusto kong tapusin ang homework niya ngayon kasi bukas magre-review. Asher, there's a motorcycle. Magre-review kami bukas. At may exam ulit siya sa science at saka sa English. So bukas simulan ko siyang i-review para sa Sabado, review-review ulit.
Ayan, nandito na kami, guys. At mamimili. Di niya alam kung alin ang gusto niya. Ito.
Big copy.
Yes, next time we will buy big copy. Next time. Not now.
This one. Because when I grow up, you need to buy big copy.
Ito, Drawing pad ang tawag nila sa ganito, yung walang linya. Ito, oh, makapal na book. Makapal siya, oh, 200 pages. Oh. Kaya lang ang bigat. Limang ganito ang dadalhin niya sa school. Bigat. Come, come, come. Which one you like? This one, the small or the big one?
I want this one.
Chow chow no. Chow chow no. You still have the Napolitana at home.
A, B, C, D.
Buksan ko kasi nakasil pa.
A, B, C, D.
Which, no, no, no pasta. Chow, no chow chow, Asher. Come here. Ah, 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 ah. Oh, you choose. Ayan.
That one is delicious.
Which one?
It's delicious, yes?
I do not know how much that one. I do not know if my money is enough for paying.
Maybe.
Don't pick too much. I didn't bring my money. Only the money that Papa gave me last night.
Maybe this.
Oh, drawing pad first. You come here and choose your drawing pad. Which one you like? This one, the big one, or the small one? Look. This or this?
This one is going back.
That one for high school. Kano ba kasi to? 40 pieces, 40 pages lang pala to. Ilang pages to? Mas marami ang pages nito, 50. You like this one?
This is also the same.
Or this one?
Also the same.
This? You want this?
Also the same. That one.
Yes, the same. Because in one pack, the same drawing.
This one is not expensive.
Ah.
This one is cost.
Di siya marunong pumili. Ay, naku, Asher.
I want to choose this one.
I have. I took already. Come. Blue? Pink? Ay, oo nga pala. Bakit kasi pink? Which one? What color? Ang ano ng anak ko? Blue? Blue?
Yes.
Or red?
Blue. Blue is my favorite color.
Oh, we will buy two.
Oh man.
Hold.
Oh man.
Ay, naku, Asher. Yes, come. Ang anak kong hindi marunong mahiya. Nanghingi siya ng aratiris kay ama. Sabi niya, pahingi daw. Ah, you pick it up, pick it up.
Ah, red cherry, sabi niya. Nanghingi eh. Sabi naman nung ano matanda, sabi niya, "Pagbalik niyo, sige, bigyan kita. Gusto mo," sabi niya. <laughs> Hindi marunong mahiya sa mga kamag-anak niya dito. Pero pagdating sa school, tahimik, oy. Kaya naiinis ako kay Asher. Ang dami niyang bunga. Dami. Okay? भयो, भयो, Ama. Dhanyabad. Oy, say thank you to Ama.
Bye. Thank you.
Oh, let's go. <laughs> Kabili na kami, oh. Bili ice candy. Dalawang ice candy. Nag-iyak na yung isa kasi hindi namin sinama. Ayan, so ito yung nabili ko, guys. Bumili ako ng ipit. Ipit ni Tonton at saka ipit ko. At saka bumili ako nito. Anong tawag dito? Yung ganyan. At saka bumili ako ng suklay. Kasi naman yung suklay ko palaging nawawala. Yung malaking suklay ko. Hindi ko alam kung nasaan. Eh minsan, dahil nga maiksi ang buhok ko, minsan hindi ako nagsusuklay. May isang araw na hindi ako nagsuklay, dalawang araw na hindi ako nagsusuklay. Kasi hindi ko mahanap kung nasaan yung malaki kong suklay. Kaya yan, bumili ako. Mura lang naman siya, 20. Oh, 20 yung ganito. Hindi ko alam kung magkano to. Ipit ni Tonton at saka ito, oh, yung ipit ko. Para sa buhok ko. Gusto ko yung purple. Sabi ni Asher, maganda daw ang red. Ay, nako. Ah, ipitan kita, Ton. Saglit lang, anak. So, yan yung nabili namin at saka yung drawing pad ni Asher. Yan, ang kalat ng aming ano. Kalat ng aming <laughs> drawer. <laughs> Ipitan ko si Tonton. So, yun lang yung ating video, guys. Walang masyadong ganap ngayong araw dahil nandito lang naman tayo sa bahay at saka sobrang init, hindi rin tayo makalabas gawa nga ng ating bata. Mahirap ilabas kapag ganitong sobrang init at ay kung ako nga na nandito lang sa loob ng bahay ay nasusunog na ang aking kabalatan, eh what more pa ang bata, di ba? Kaya mas pinipili namin na wag lumabas para kapag ganito na sobrang init kasi ay, at least dito sa bahay may electric fan, ganyan. At saka nakatulog kami ni Tonton kanina. Napatulog ko siya, natulog din ako. Kaya hindi tayo masyadong ano, walang masyadong ganap-ganap ngayon sa ating ano, vlog. Ano lang siya, everyday, kung ano yung everyday na ginagawa natin dito. Kung ano yung everyday na, kikita nyo yung everyday na buhay namin dito sa Nepal, yun lang. You close the door.
Paglabas mo pa lang sa pintuan, grabe yung hangin. Talagang ramdam mo yung init niya. So, ayan, tuloy namin yung homework. Kagaya nga ng sabi ko, ipapatapos ko lahat ng homework niya ngayon kasi bukas, tututukan ko siya sa pag-review sa science at hindi ako masaya sa result ng exam niya nung nakaraan.
But don't forget to like and subscribe, okay?
Okay. <laughs> Subscribe our video, okay? So, thank you, thank you again for watching, everyone, and see you in our next vlog. Bye and God bless us all. Oh, gusto mo din. Ay, itong maliit din daw. Ay, ay, halika dito. Ay, ay, alam na niya, alam na niya agad. Ay, kiss na, kiss na. Mwah.
Happy family!
Alam niya na talaga, yung bibig niya naka-ready na. Bye, guys! Thank you for watching! Mwah! Mwah! Big, very good boy naman ang baby na ito.